Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang mga rason bakit lumipat si Klay Thompson sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang natapos na nga daw ang pagkuha ng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay DeMar DeRozan. Kung inyo nga mga katrops, mapapansin, ang Dallas Mavericks na nga ang pinakamaswerteng team sa off-season sa huling dalawang taon sa N B A dahil magkasunod nga nila ditong nakuha sina Kyrie Irving at Klay Thompson. At gayong nabanggit na nga natin ang dalawang ito ay may lumabas ngang balita na isa nga daw si Kyrie Irving sa mga naging rason bakit lumipat sa Dallas Mavericks si Thompson ngayong off-season imbes na sa ibang team kagaya ng Los Angeles Lakers. Ayon nga dito, personal nga daw po na kinausap ni Irving si Klay patungkol sa pagsasama nilang tatlo ni Luka Doncic para makakuha sila ng kampyonato next season. At sa kabutihang palad rin naman nga ay napakadali lamang nga niya itong na-recruit since naniniwala rin naman nag si Thompson mas mataas ang kanyang tsansa dito na manalo ulit ng kampyonato kumpara sa Lakers. Mas gusto rin naman nga niya ng bagong simula gayong kung sasali nga daw siya sa Lakers ay halos wala rin naman nga itong pinagkaiba sa Golden State Warriors gayong grabe ngang kalaki o kabigat ang ibinibigay ng mga ito na pressure sa kanilang mga manlalaro. Maliban rin nga dyan, medyo mababa nga po ang cost of living dito at ang kanyang tax kumpara sa lugar ng Los Angeles. Kaya mas gusto na lamang nga niyang lumipat sa Dallas Mavericks. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang natapos na nga daw ang pagkuha ng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay DeMar DeRozan, matapos lamang nga mga katrops, na kumuha si LeBron James sa Los Angeles Lakers two-year, one hundred four million dollar na maximum contract ay ibinulgar nga nga isang N B A insider na possible nga daw po na magbago o pababain ito sa mga susunod na araw. As of now nga ay, hindi pa rin naman nga official na pinipirmahan ni LeBron James ang kanyang bagong kontrata hanggang sa darating na July six kaya maaari pa rin naman nga itong magbago depende sa pag-uusap nilang dalawa ni Rob Pelinka. Yes, kasalukuyan na nga pong kinakausap ni Pelinka ang N B A agent ni LeBron na si Rich Paul na kung maaari nga ay mababaan ang kontrata nito upang hindi sila makapasok sa tinatawag na second apron ng N B A. Ang problema lamang nga mga katrops, bagamat man nga magkakaroon pa ng pag-asa ang Lakers na makuha si DeRozan ay may iba rin naman ng mga teams ang meron mas mataas na tsansa ngayon na makuha ito sa isang sign and trade deal kagaya na lamang ng Miami Heat na siyang frontrunner sa pagkuha sa kanya.
Ayon pa nga sa lumabas na balita ni Adrian Wojnarowski ng E S P N, hindi rin naman nga daw po kukuha si DeRozan ng mid-level exception na siyang kasalukuyang kontrata na kaya lamang ibigay sa kanya ng Los Angeles Lakers, kaya imposible nga talaga makuha nila ito ngayong off-season. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.